Hello guys, kumusta po kayo? Sana paano kayo naroon? Sana okay naman po kayo. Ngayon magluto tayo ng pangat na isda na halo-halo. Pero bago simulan mo to, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking, di pa pa. Kung di pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ko. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon magluluto po tayo ng pangat na iba-ibang klase. Ito yung isda na papangat natin. Meron siyang aligasin, alokaok, maliit na bangus, saka aligasin. Gagamit din tayo ng sampalok na sariwa, siling berde, kamatis, sibuyas, patis at lagyan natin konting mantika. Tara, lutuin na natin. So ayun nga guys, nahiwa natin sibuyas, saka yung kamatis. Nahugasan natin yung sampalok. Kaya ilagay na natin sa kawali itong halo-halong fish. Hindi na natin kailangan bitukan yan kasi sariwang-sariwa yan na bilhin natin from the sea. Tapos bili ko na kagad, niluto ko na. Kaya buhay na buhay yan. Uh, ilagay na natin itong sibuyas, kamatis. Saka lagyan na natin itong sampalok, siling berde, konting patis. Sa lagyan natin ng one tablespoon of oil. Lagyan natin yung konting water. So ayun nga guys, uh, ilagay na natin yung kamatis, yung sili, sampalok. Uh, tara, salang na natin. So ayun nga guys, sila na natin. Buksan natin yung kalan.
So ayun na nga guys, uh, kumukulo na siya. Uh, antayin natin pumutok yung sampalok at ano yung mata ng isda, eh luto na yun. Hanggat hindi pumuputok yung sampalok, hindi pa yan luto. Kaya takpan pa natin. So ayun na nga guys, uh, luto na siya dahil ito yung sampalok ko. Pumutok na siya, tapos yung mata ng isda, uh, lumabas na. Ibig sabihin siya, luto na siya. Tara, hanguin na natin. So ayun na nga guys, ito na, hanguin na natin itong pinangat na halo-halong isda. Bagay na bagay yan dahil tatapos lang ng bagong taon, nasuya tayo sa mga baboy, lechon, mga handa. Eh, tama-tama yan. Ngayong twenty twenty-four. Ah, so ayun na nga guys, dala natin itong pangat na isda. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Mabuhay pa tayo gusto natin na may pananalig sa Diyos. See you in my next video.